Ayan mga kuder, unboxing na naman tayo. Kasi may dumating tayong parcel. Hindi ko alam kung ito ay yung power bank o kaya yung basta para sa epoxy. Pandikit. So, unboxing na natin. Hindi ko alam eh kung alin doon sa dalawa. Basta magagamit natin to kaya bumili tayo eh. Ayan na mga subscribers. Ayan na siya. Hindi natin alam kung anong laman nito. Ito kasi mga nakaraang araw mga subscribers, nawiwili tayo magbili-bili sa Shopee. Nag-a-appear lang sa Facebook tapos minsan nagugustuhan natin, nagpapa-order tayo. <laughs> Mahirap pala no pag ano no, cellphone na lang ang dala mo. Ayun. Yung ano na nga siya mga kanter. Ito na nga yun. Ito na yung parang pinaka-epoxy. Magagamit natin ito mga kanter. Ano, buksan ba natin? Hindi ko kasi alam kung paano eh. Siguro wag na muna natin buksan kasi hindi pa naman natin siya gagamitin agad ngayon. Pwede sa ano to mga kanter kahit saan. Pwede sa plastic, pwede sa bakal. Lahat. Eh, may mga ano kami, may mga kaldero, mga kasirola kami na may butas. Ngayon, nilalagyan ko ng epoxy lang yon. Natatanggal pa rin pag epoxy. Tapos mga planggana rin na butas, natatanggal pa rin. Ngayon, ang plano ko, eh, nakita ko to sa Facebook, ito ang ilalagay ko. Susubukan ko to kung magkano. Nasa 50 pesos na nga ito mahigit. Susubukan ko kung totoo nga yung nasa video na heat resistant daw to. Na kahit daw sa apoy, hindi agad to nasusunog. So, sige. Hanggang dito na lang video natin mga subscribers. Sige. Ayos, tama yung dumating. Double purpose tong video natin. Binibideo ko talaga lahat ng item. Tapos, na-upload na natin sa ating YouTube channel o Facebook page na Neyrad BISK. So, salamat sa mga nanonood, mga subscribers. Salamat. Salamat.